Guys, magandang gabi po sa ating lahat and welcome back po sa aking channel. So ngayon ay November sixth, Thursday. So mag-share ako sa inyo guys ng aking pinabili. Uh, meron tayong itlog, apat na tray, dalawang uh, box ng mantika. Yan, so meron pa akong hindi na display ano. Tapos yung mga debote natin guys na nandun sa labas. And ito yung ating mga debote. Magulo lang dito sa labas guys, no. So, pakita ko na lang sa inyo. Yan. Ito yung mga debote natin. Meron tayong apat na case ng Red Horse. Yan, isang maliit na Coke. Dalawang mismo na Coke tsaka Cobra. Dalawa. Isang R C, isang Coke. Yan. So, isa-isahin natin guys. Ipa-pricing natin. Oo. Ayan. Ginugulo ko ng anak ko. <clears throat> Ipa-price natin guys. Ano sabi yung ating resibo? So, sa ano guys, sa start tayo sa ano, dito sa mantika. Yan, may mantika pa naman ako konti. Andun sa gilid. Andun. Pero bumili na ako guys kasi mabilis na ubos. Mabilis maubos na yung mantika. So ayan, uh, mantika natin guys ay ang tray, ang isang box niya ay nasa seven seventy. So ang cost niya guys ay nasa uh, thirty-two point zero eight. So binibenta ko siya ng forty ang isang bote ng mantika. Ayan. forty. Tapos sa itlog guys, ang isang tray ay two hundred ten. So apat na tray lang yan. Ayan, so ito na lang natira sa isang tray kasi kahapon pa to, di ko lang siya maano. Ayan, so ano to, medium. Bentahan ko naman guys ay nine pesos. So meron tayong uh, sixty kasi two ten ang ano dyan, ang isang tray. So mabilis lang naman mauubos ang, it ang itlog. So ayan oh. So meron tayong sixty. Kung sixty times four, meron tayong two forty. Ayan. Tapos dito tayo sa labas. Meron din pala akong pinabiling uling guys. Ang uling naman isang sako ay three ninety ang isang sako. Ito yung ating uling. Ayan. So, minsan nakaka-repack ako niyan guys ng forty piraso. So, mga more than, ano naman siya eh, kalahati din yung kita dyan. Kasi, syempre diba, mahirap mag, ano, repack. Ayan. So, repack, mag, nagre-repack talaga ako guys. Hindi ako bumibili ng mga nakaano na. So, mas malaki kasi ang tubo dyan. So, sa ano naman guys, sa Cobra, ito, Cobra mismo. Ayan, ang ano niya, uh, ang isang ganito, one ninety-one. So, ang cost niya, nahulog. Ang cost naman niya ay uh, fifteen point nine two. Binibenta ko siya ng twenty-two. So, diba? Tapos, ganito din guys, yung mismo na Coke twenty-two din bentahan. Itong R C guys, ang isang case ay nasa, magkano ba ang isang case nito? Basta guys, ang cost niya twenty-one ang isa. Pero binibenta ko siyang thirty. Pero pag Coke guys, binibenta ko siyang thirty-three kasi medyo mahal yung Coke na kasalo. Ang kasalo kasi na Coke ay nasa twenty-two point five zero ang isang peraso. Kaya thirty-three benta ko. Pag sa mga bote naman guys, ten pesos hindi ina-add ko, dinadagdag. Tapos sa Red Horse naman guys, apat na case. To.
Sa Red Horse ay ano, uh, cost niya, Red Horse. Saan ba? Red Horse. Ang cost niya guys ay nasa fifty-one point one six. Binibenta ko siya ng sixty-five ang isa. Ayan. Ito ay five hundred. sixty-five malamig. Ayan. So sa uling guys, uh, yun nga. So more, uh, kalahati niyan yung kinikita ko. Kung three ninety yan guys, nasa four hundred ang kita dyan. So hindi pa less dun yung effort natin sa pagre-repack at saka yung uh, plastic. Yan. So mahirap din mag-repack guys kasi kung pasok talaga siya sa ilong pag di ka nag-face mask. Mahirap talaga. Kakasakit pa tayo. Diba? At least kumita tayo dyan sa pagre-repack. Kasi kahit alam mong four, uh, twenty pesos ang bintahan natin guys, mabenta talaga ang uling. Mabilis lang siyang maubos kasi minsan yung mga kapitbahay natin, wala naman silang tinitinda ang uling. So ako lang dito uh, masipag mag-repack. Ayun. So di din natin magsipag talaga. Ayan. So yun yung ating mga napamili. Ayan. So ano pa bang meron dito? Marlboro, napabili din ako Marlboro guys, no? Ano lang naman yun, dalawang kahang Marlboro Light. So ganun pa rin yung presyohan niya guys kasi ang isang pack ng Marlboro Light ay one hundred fifty-five pesos. Ang per ano ko siya, ang per pag binibenta ko siya ng uh, isang pack ay one eighty. So meron tayong twenty-five pesos dito. Pag isang piraso, nine pesos. Pag kalahati, ninety. Yan. Basta may twenty-five pesos tayo per pack niyan. Ano pa ba meron dito? Coke eight ounce. Yung maliit na Coke pala, di ko na napakita no, andun. So, ang Coke naman guys, ay ang cost niya nasa seven point six. So, almost eight pesos. Binibenta ko siya ng thirteen pesos guys kasi nga meron pa tayong straw at saka plastic na ginagamit. Kasi di naman dito lang iniinom. Minsan, mas madalas yung take out talaga na magamit tayo ng straw at saka plastic. Ayan, so dagdag cost din yun. At saka syempre dapat pinapalamig pa natin. So yung kuryente natin, eh mataas ng kuryente ngayon. Ano pa ba meron dito? Ah, uh, ayun. Yun lang guys. Yun lang yung aking i-share sa inyo. Nag-a-update lang tayo ng presyo. So hindi ko pa naayos yung iba ko guys, no? Di pa ako nakapaglagay ng mga sabit-sabit. Ang madami pang bungi-bungi. So sa ngayon guys, ito yung ating tindahan. Ayan. So yung mga dilata nalagay ko na. Konti lang din yung nabili kong dilata. Parang walang nadagdag. Ayan. So dito naman. So may mga nakasabit na tayo. Ayan. So yung mga chichirya ko guys, di ko pa na-display. Ang dami ko pang chichirya dito. Isang box. Ayan. Isang box pa dito. Tapos may isa pang box din dito. Ayan. So ito, ayusin ko pa to. Itlog, lalagay ko doon. Tapos yung ating bigas, ayan na, naka, ano na, nakatago na. So dalawa na lang yung natira kong bigas no, na sako. So mag-order na rin ulit ako ng bigas. Kasi syempre guys, may mga customer tayo, mga suki na umuutang sa atin ng bigas. So dito naman guys, yun ang ating mga display. Tapos ito guys ay dinifrost. Tanggal ko muna, lagay ko muna dito sa freezer. Kasi ito dinifrost ko din to, kaya lang daming yelo.
Inano ko muna para doon muna siya lumamig. At least, mabilis na siya tanggalin pag ano na, yung, di ba, naka-defrost. Ayan. So, ayun lang muna guys ang aking sinishare sa inyo. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.